Ayan guys, at dito tayo sa Araneta Coliseum at ayan, pila dito. Ayan, at pasimula pa lang sa graduation. Ito po ay TIP Quezon City Commencement Exercises, August 5, 2025. Ayan. So samahan niyo ako. Dito tayo ngayon sa Araneta. Ay, ikutin lang natin. Second floor. Ikutin natin yung Araneta Coliseum. Yan. Pagdating doon sa ano, walang signal. Yan. Ito tayo doon sa kabila. Samahan niyo ako. Mga pare Bert. Yan. Ikutin natin. Dahil dun sa taas walang signal ron eh. Kaya dito tayo sa baba. Mayroon. Ito, dito tatagos to sa may ano eh, gateway. Yan. Yan. Dito naman pila. Potato Corner. Oo. Potato Corner. Sa Highlands. Yan. Coffee muna tayo. Doon tayo sa kabila. Ikutin lang natin. Oo. Ayan. Ngayon lang din tayo nakapasok uli ng Araneta sa tagal na panahon. Oo. Ayan. Oo.
So dito na tayo sa kabila. Ang kabila naman ito is Fiesta Carnival. Ayan. Ayan. Tagusan na yan eh. Fiesta Carnival. Yan. Oh. Ayan, ilalim. Yan. Yan. Oh. So guys, thank you. Maraming maraming salamat sa lahat. Siyempre, shoutout natin yung ating Sapianon Content Creators, Sapian National High School, Batch 88. Kumusta po kayo lahat? Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.